Hello po sa inyo mga kaibigan, kumusta na po yung laro nyo sa chess? Marami ba kayong mga panalo o may mga talo din? Dito sa video pong ito, meron po akong game online na gusto ko pong i-share sa inyo. Ang kalaro po natin ay black. Ginamitan niya po tayo ng Indian defense na kung saan tinirahan po tayo ng B6 para po lagyan ng fianchetto bishop dyan sa king side po natin. Pero sa kahulihan ng game, medyo lumamang po tayo sa posisyon. Kaya gusto kong i-share po ito sa inyo ngayon para yung mga baguhan po natin ng mga viewers baka meron pong matutunan sa game po natin. Sige po, simulan na po natin. Ako po ay white dito mga kaibigan. Ako po ay nag D4, knight F6 po siya at dito nag C4 po tayo. Yan ang pinakamagandang depensa kung tayo po ay mag-opening sa D4. Iba kapag mag-E4 po tayo. Pwede po natin i-cover yan sa ibang video patungkol sa E4. Dito po mga kaibigan, D4 muna. So D4, pagkatapos ng C4, siya ay nag-E6. Ayan po. Ano kaya ang next move po niya dito? Baka mag-bishop po siya dito sa B4. Nimzo Indian po yan. At maybe hindi po natin alam kung ano ang kasunod na move niya. Prediction lang po ang pwede nating magawa dito. Kasi kapag alam po natin ang isang posisyon, pagkatapos na pag-aralan na po natin kung ano ang counter patungkol sa opening na yan, edi napakasimpleng i-handle po natin ang game, especially kung kabisado po natin ang isang opening ng opponent po natin. Kaya po dito, nagpatuloy ako po ay nag-knight to c3, ini-expect ko ang bishop dyan sa b4, pero po hindi. Kasi ang move po niya ito ay b6. Gusto niyang i-develop ang kanyang bishop dito, fianchetto at pressurein ang kingside ko. Pero sa kalaunan po, na-counter po natin ang ganitong posisyon. So nagpatuloy po ako mga kaibigan, ako po ay nag-e4 agad. Nakita ko yung bishop niya to b7. Nag-e4 po ako para ma-minimize po yung pressure niya sa kingside ko. Yan ang mga ideya dyan mga kaibigan. At ngayon po siya ay nagpatuloy, bishop to b7. Yes, tama ang hinala ko, nag-bishop to b7 siya. At ngayon po ako ay nag-bishop dyan sa d3 para madepensahan ang pawn kasi dalawang pyesa niya ang umaatake sa pawn po natin. Kaya ang ginawa ko, nag-bishop po ako d3 para madepensahan lalo yung pawn natin sa e4. Kasi pwede naman kung mag f3 po tayo, pero committing po yan. F3 hanggang dyan lang. Gusto ko sanang puntahan ang pawn dyan sa F4 eh. Pero depende sa kanyang tira. Ngayon nagpatuloy, siya ay nag D6. Yes, opening line po ito, ang D6 move. Meron ding mga move na halimbawa mga kaibigan, mag-bishop ito sa B4. Gagawin lang po natin dito, pwede lang po tayo mag-queen to C2. Halimbawa kung capturein po nila yan, pwede tayong B takes capture. Ang pawn patungong center, pwede lang kahit mag-double pawns yan kasi mai-exchange yung isang pawn po dito. Walang problema kahit ma-double pawns tayo kasi ang mga pawns na ito, sa kalaunan po, makukuha lang po itong double pawns kasi nasa center po ito eh. Ngayon, balik po natin.
Ang ginawa po niya, isang linya din, nag D6. Tapos nagpatuloy po ako mga kaibigan, ako po ay nag-knight po dyan sa E2. Bakit hindi knight to F3? Kasi ang plano ko mga kaibigan, gusto kong mag-castle. Pagkatapos kong mag-castle, titirahan ko dyan ng F4 para magkakaroon po ako ng magandang space po dyan sa center. Ang control ko mga kaibigan, napakalakas. So ngayon, nagpatuloy po siya, nag-bishop po siya sa E7 para makapag-castle na din. At ngayon po ako ay nag-castle din. At dito po siya din ay nag-castle. Ngayon, may plano po akong mag F4 pero hindi muna kasi gusto ko pong ilagay yung bishop ko dito sa E3 para makapag-develop. Remember sa rule mga kaibigan, kinakailangan connected yung dalawang rooks para ma-fully develop na po yung posisyon natin. Pero sa pagka ngayon hindi pa kasi meron pang dalawang pyesa, may bishop at may queen pa po tayo. Dapat i-develop po natin yan para ma-fully develop yung posisyon po natin. At dito ang ginawa ko mga kaibigan, nag-H3 muna. Anong purpose? Kasi gusto kong ilagay yung bishop ko dito sa E3. At dahil po dyan, ayaw kong ilagay niya ang knight niya dyan sa G4. Paalisin niya yung bishop ko dyan sa E3. Kaya ang ginawa ko, nag-H3 muna ako para hindi makalapit yung knight niya sa G4 at hindi maatake yung bishop ko dyan sa E3. So yan ang purpose kung bakit ako ay nag-H3. So nagpatuloy mga kaibigan, nag-develop po siya ng knight dyan sa C6. Siyempre gusto niya ding makonect yung dalawang rooks niya para ma-fully develop din ang kanyang posisyon. So ako nagpatuloy, nag-bishop to E3. Yan po ang plano ko mga kaibigan. At dito po siya ay nag-H6. Gusto niya din siguro na hindi makalagay yung bishop ko dyan eh. Hindi naman ako pupunta dyan sa G5 eh. So, nagpatuloy, pagkatapos niyang mag-H6 mga kaibigan, eto na. Yung plano ko, nilagyan ko na ng F4. Tingnan nyo po kung gaano kalakas ang apat na pawns mga kaibigan dyan sa center. Halos sila lahat, occupied po nila ang lahat ng mga squares dyan sa center mga kaibigan, na kung saan sa estratehiya, napakaganda kapag makontrol mo po ang 4 central squares sa board. Ito po yon, ang E5, ang D5, D4 at saka ang E4. Ito po ang 4 central square na kung saan dyan po tayo mag-control. Ngayon kung tingnan po natin, apat na pawns, kontrolado na ang center. Kahit ang outside sa 4 central squares, kinontrol pa dahil sa mga pawn na nag-control po dyan sa center. At higit sa lahat, meron po tayong magandang space. Ano ibig sabihin ng space mga kaibigan? Yung espasyo na kung saan yung mga pieces natin freely po na makagalaw. Hindi po katulad sa kanya na parang close, parang gipit o parang masikip mga kaibigan. So, kinakailangan sa larong chess dapat alam din po natin kung paano po natin lagyan ng espasyo o space para yung mga pyesa natin freely lang po na makagalaw, hindi mahihirapan. So dito patuloy mga kaibigan, siya po ay nag-knight po dyan sa B4, inatake yung bishop natin sa D3. Ngayon, ito ang tanong ko, ano ang gagawin natin? Mag-push po ba tayo ng pawn dyan sa G4 mga kaibigan para magkaroon ng space dyan sa center o kahit sa king side? Yan po ay hindi mga kaibigan. Tingnan po natin yung ano ang atake ng black. Siya po ay nag-knight dyan sa B4. Of course, kakapturin niya ang bishop natin sa D3.
Yes, ang bishop ay may malaking value compare sa knight. Especially kung open yung posisyon mga kaibigan. Kasi ang bishop long range yan eh. Ang tanong, ipapakain ba natin yung bishop natin o hindi? Ang sagot mga kaibigan, hindi po. Saan po natin ilagay? I-move po natin dito balik sa B1. Sabihin natin baka passive. Yung rook po natin hindi makalabas. Yes, okay lang yan mga kaibigan. Kesa makapture yung bishop natin, wala tayong long term na attack dyan sa king side niya. Itong bishop na to ang posibleng makakatulong sa atin para atakihin yung king side niya mga kaibigan. Kaya ibinalik ko ang bishop dito sa B1, niretreat ko po para hindi makain ni knight. Pwede naman natin lagyan ng A3 mamaya para babalik din si knight sa kanyang pinanggalingan o di kaya dyan sa A6 or C6 square. So, dito mga kaibigan, importante, huwag natin ibigay yung bishop natin. Meron ngang ibang mga players na ayaw nilang ibigay talaga yung pair of bishops nila kasi sa endgame napakalakas ang dalawang bishops. Halimbawa, matitirhan yung opponent ng dalawang knights. Pagkatapos yung white, matitirhan ng dalawang bishop. Tapos in-game mga kaibigan. So, kung ganun po, mas malakas yung dalawang bishops mga kaibigan, especially kung yung posisyon ay open. Hindi yung masikip mga kaibigan. Dahil kung masikip yung posisyon, sigurado panalo yung dalawang knights. Kasi kahit saan, patalon-talon yan sila. Pero kung open, dalawang bishops, napakaganda sa endgame po. Kaya ibinalik ko ang bishop ko sa B1, nagpatuloy, siya po ay nag C5. Gusto niyang gibain yung center ko at dito po mga kaibigan, nagpatuloy po ako. Ang tira ko po dito, ako po ay nag D5. Yes, nag D5 po ako. Sa purpose na ma-blockade ko ang kanyang bishop na napakalakas dito sa diagonal na yan. Siyempre, walang magawa yung bishop niya kung ganito at hindi niya kakapturin. Kaya ang ginawa niya, siya po ay nagpatuloy, nag-capture po siya ng pawn. Kung dito po siya, edi, mas maganda po yan mga kaibigan kasi fix na yung bishop niya, hindi na makalabas. Kaya okay sa akin yan mga kaibigan kung ganon. Pero dito po, hindi niya pinili na mag E5 po siya para ma-block yung posisyon, kundi siya po ay nagpatuloy, kinapture niya ang pawn natin sa D5. At ngayon po, ano po ang ating gagawin dito? Pawn sa C ang i-take po natin? Knight ba? O di kaya ang pawn dito sa E? Ano kaya ang tamang move dito? Sa katunayan mga kaibigan, ang gagawin po natin, yung rule po natin sa chess strategy, pawn toward the center. Kaya ang gagawin natin, ang pawn sa C ang ipagka-capture natin sa D. Patungong center yan mga kaibigan. Of course, itong pawn na nasa E, nasa center na siya, nasa 4 central square na mga kaibigan. Kaya itong nasa C ang pwede nating ipagka-capture. Kaya nagpatuloy, siya po ay nag-knight to D7.
Natatakot siya na lagyan ko ng pawn po dyan at makapasok na ang dalawang pawns kong napakalakas. Kaya siya po ay bumalik dito sa D7. Takot siya na lagyan ko ng E5. So dito mga kaibigan, ako ay nagpatuloy, tinirahan ko po ng A3. Yes, gusto ko pong aalis yung knight niya kasi delikado kung nandyan yan. Baka magkaroon ng komplikasyon, delikado yung atake niya. Kaya mas mabuti na po na babalik siya sa kanyang lungga kung saan siya. Of course, hindi na po siya makabalik sa C6, meron na po tayong pawn. Kaya doon po siya babalik sa napaka-passive na square dyan sa A6. At dito po nagpatuloy, tayo po ay nag-queen to D3 na. Anong purpose ng queen to D3 mga kaibigan? Of course, syempre, napakadali. Ang purpose po dito ay yung checkmate po dyan sa H7. Especially kung i-move po natin ang pawn, pagkatapos walang ibang gawin yung black, eh di checkmate na doon mga kaibigan. Kung baguhan po yung kalaro natin, siguro hindi po niya makikita to at ma-checkmate po siya. Kasi meron tayong discovered, pagkatapos meron checkmate doon. Mat siya, suportado ng bishop. Kaya hindi po ako nagregret na hindi ko na i-develop yung rook ko dyan sa A1. Kasi ang bishop ko ay napakalaking tulong po sa atake patungong kingside. Kaya ito ang ginawa ko, nag-queen to D3 ako, nagpatuloy siya po ay nag-rook po dyan sa A8. Anong purpose niya mga kaibigan? Kasi kung i-push ko po ang pawn na to, may threat ako na checkmate. Pero hindi, kasi kung i-push ko po, dito siya pupunta sa F8. At yun din ang nangyari sa laro namin. Tinirahan ko po siya ng E5 at ngayon po siya ay nag-knight po dyan sa F8. Dinipensahan niya ang H7 square kasi delikado ang kanyang posisyon kung hahayaan niya po yan. Kaya nagpatuloy kami, ako ay nag-E6 na. Siyempre yan ang purpose ko na ilagyan ko ng E6 kasi sa nakita ko, after capture, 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 meron po kasi akong queen to H7 mga kaibigan. Kung dito siya pupunta, edi meron akong bishop to G6, direktang nakatuhog yung rook at ang king niya. Kaya kung dito siya sa king to F6, meron akong F5 mga kaibigan. Napakalakas na po yan mga kaibigan. Threat na po yung knight. Siyempre, kung babalik yung knight halimbawa sa F8, titirahin yung queen natin. Meron tayong mate in 3. Nakikita nyo ba yung mate in 3 mga kaibigan? Ito po ang queen to G8. Isa na lang po ang pwede niyang kalagyan. Isang square na lang po mga kaibigan. Tapos na po siya. Yung bishop niya hindi makahinga. Gipit, sikip yung posisyon niya. Kaya ang gagawin na lang niya siguro dito, pwede siguro siyang mag-move dito sa E5. Pero kung ganyan po ang move po niya, checkmate na po. Merong queen takes pawn check. Wala po siyang ibang magawa kundi mag-cover ng bishop niya. At dito, bishop to F4 mga kaibigan, wala nang kawala, checkmate yung black king. Kaya po, hindi po maganda kung yun ang gagawin niya. Halimbawa, kung hindi siya mag-move po dyan sa E5, ano ang gagawin natin? Halimbawa po, kung sabihin natin, siya po ay mag-C4. Meron po tayong queen to F7 check mga kaibigan. Naka-check po yan. So, queen to E5 last move. At dito po, meron tayong bishop dyan sa D4. Walang kawala yung king, checkmate. Kaya po, Yan po ay hindi ginawa niya. Hindi po niya kinapture yung pawn po natin after recaptures. Ang ginawa po niya, siya po ay nag-move dyan sa knight sa C7. Inatake niya yung pawn ko dyan sa E6, hindi niya kinapture dahil nakita niya na delikado ang kanyang posisyon. So nagpatuloy ako ay nag-F5. Siyempre, sinuportahan ko ang pawn na yan kasi dalawang attacker na ang umaatake sa pawn natin sa E6. Sayang naman kung maibigay po natin yan. Kaya dito po, nagpatuloy siya ay nag-D5. Gusto niyang i-fork yung pyesa natin. Yung knight at yung bishop natin gusto niyang i-fork, nakita po natin yan. Kaya ang move ko po dito, ako po ay nag-bishop po dyan sa F4. Inatake yung knight niya at nawala na yung fork na plano niya mga kaibigan. Siyempre, hindi po tayo papayag dyan. So dito nagpatuloy, nag-D4 siya. Anong purpose ng D4 pala? Kasi gusto niya palang magkaroon ng outpost. May knight outpost po siya. Pwede niyang ilagay dito o sa D5 pagkatapos dito sa E3 para mahihirapan yung posisyon ko dahil meron siyang outpost na knight. So dito ako po ay nagpatuloy, nag-knight po ako sa E4. Nakita ko po yan, walang problema kahit dyan pa siya maglagay. Kaya dito siya, nag-knight po siya dyan sa D5. At ngayon kung tingnan po natin yung evaluation bar mga kaibigan, mataas na para sa akin. In favor po sa white yan mga kaibigan. So ibig sabihin, malakas yung posisyon natin dahil meron po tayong dalawang pawns, malapit na may promote yan, delikado ang kanyang posisyon, sumisikip lalo ang kanyang posisyon dahil sa dalawang pawns na yan. At ngayon po, nagpatuloy po tayo sa pag-move. Ako po ay nag-bishop po dyan sa A5. Of course, hindi po natin i-exchange ang bishop natin. Napakalakas po yan. Gagamitin po natin yan kasi may atake tayo eh. Natatandaan nyo pa ba yung mga ideya natin kapag tayo ay umatake? Bawal po i-exchange yung mga pieces nyo na walang rason. Huwag nyo pong i-exchange yung mga pyesa nyo na walang rason kasi baka mapuputol yung atake natin at mahinto. Kaya as much as we can mga kaibigan, huwag po natin i-exchange yung mga pyesa natin. Kaya dito po ang ginawa ko, hindi ko po hinayaan yung bishop ko. Of course, inilag ko po yan mga kaibigan. Ako po ay nag-bishop po dyan sa E5. Wala siyang makain kasi nag-E5 ako eh. So, siya ay nagpatuloy, siya po ay nag-knight na po dyan sa E3. Yan ang purpose niya kung bakit siya ay nag-D4 para magkaroon po siya ng outpost. Maganda yan. Okay ang plano na yan mga kaibigan. Kung may pagkakataon na yan din ang mangyayari sa ating sariling posisyon, tayo ay magkaroon ng outpost sa knight. Maganda yan mga kaibigan. Mahihirapan talaga ang kalaro natin kapag may outpost. Pero dito, iba kasing storya ito eh. Kasi may outpost nga siya, pero naka-atake tayo mga kaibigan. Tingnan nyo, may rook po tayo, delikado ang kanyang posisyon. Kaya ang ginawa ko dito, kasi may threat sa rook, ang ginawa ko po, nag-rook to F2 ako. Pero sana nag-push na lang po ako ng pawn, sabi ng computer. Pero hindi ko po yan nakita. Napakalalim na po niyan. Siguro pang Magnus Carlsen na po ang tiradang yan. Ibibigay lang po ang rook. Kasi kung capture ng black ang rook na yan, may capture po doon. So ang knight, force na makain yan mga kaibigan.
At ngayon, magkakaroon na po ng check doon at may checking doon sa h7. Sabihin natin kung capture niya po ang pawn. Meron tayong knight to f6 check, giving the way sa ating queen na makapasok dyan sa h7. So, syempre, capture nila yan. After ng capture mga kaibigan, queen to h7 na. Ngayon, kung dito sila pupunta sa f7, ang next po dyan, g8 queen na po mga kaibigan with check, double check yan mga kaibigan. Hindi makakain yung rook kasi naka-double check po yan. Walang makain kahit isa, talo na po. Kaya po, hindi ko nakita yan mga kaibigan. Siyempre, tao lang po tayo, hindi tayo computer. Kaya, ang ginawa ko, dito po, nag-rook po ako sa f2. Hindi ko po pinush yung pawn dyan sa f6 kasi hindi ko nakita. Frankly speaking po, hindi ko po nakita yan. Kaya nagpatuloy siya ay nag-knight po dyan sa h7. Napakalaking mali. Panalo na po tayo dito. Kahit hindi pa po siya magkamali mga kaibigan, may advantage po tayo eh. Dalawang pawns na yan, delikado. May bishop pa tayo, iputirya. May knight pa, may queen, may bishop pa. Patungong king side yan lahat mga kaibigan. May rook pa po tayo. Delikado siya. Yung queen po niya, mahirap pang makatulong sa king side niya kasi blockade ng kanyang bishop. Kaya dito mga kaibigan, nagpatuloy siya ang nag-knight po dyan sa h7. At dito, ipinagpatuloy ko na ang pawn move ko sa f6. Yes, kinapture po niya at dito po ako po ay nag-capture ng knight, nag-recapture siya ng knight at ngayon po meron akong ginawang ideya dito kung saan may ginawa po akong brilliant move. Nakita niyo po ba kung ano ang brilliant move dito mga kaibigan? Ang sagot po ay meron akong ginawang sacrifice. Sinacrifice ko po yung rook ko capture sa kanyang knight sa purpose po na mawala yung depensa dyan sa h7 at makapasok yung queen po natin sa h7. Yan ang ideya ko mga kaibigan. Kaya ang ginawa niya, kinapture niya yung rook po natin sa kanyang queen. Kasi kung pawn ang ipagka-capture niya, meron tayong queen po dyan check. Pagkatapos po dito, may mate in 1 f7 checkmate. Napakagandang ideya mga kaibigan, sinacrifice ko yung rook ko. So nag-queen takes po siya at dito po, hindi po tayo kumapture agad. Meron tayong in-between moves na gagawin. Siyempre, mas maganda talaga yung mga in-between moves. Ano yung in-between moves? Hindi muna natin kakainin yung queen, kundi nag-check muna tayo. Para hindi po siya makapag-recapture kung sakaling capture na po natin. Of course, hindi pwede kasi may checkmate dyan eh. Halimbawa, pawn takes, checkmate in 1, mate. Kaya ang ginawa niya po dito, after ng bishop takes, nag-rook takes po siya. Hindi siya nag-capture ng pawn. Pagkatapos po dito, may check na po tayo. Walang ibang move. Nag-king to a8 lang siya. At dito po mga kaibigan, isang mate in 1. Nakita nyo ang mate in 1? Bishop to g6 checkmate. Sana po meron po kayo natutunan sa strategy po natin sa game ko po at matutuwa po ako kung meron po kayo natutunan sa video natin at kung nagustuhan niyo po yung video natin, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Ako si Bry Chess. Masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.